Nagtayo si Roberto ng isang imperyo, at ang kanyang tatlong anak, sina Andres, Serena, at Miguel, ay lumaki sa ilalim ng kanyang pag-aalaga. Ngunit ngayon, sa mga unang palatandaan ng Alzheimer, nagsimulang magkamali si Roberto. Dahil sa takot sa kinabukasan ng kumpanya, nagpasya ang mga bata na kumilos. Ang pagkuha ng kontrol ay tila ang tanging paraan upang maprotektahan ang pamana ng pamilya. Habang pinaplano ng tatlo ang mahirap na desisyon, ang hindi nila alam ay may nasa isip na pala si Roberto. Ang araw ay lumulubog sa abot-tanaw na nagtitina sa kalangitan sa kulay kahel at ginto, habang si Roberto ay pinagmamasdan ang lungsod mula sa kanyang opisina sa itaas na palapag ng kahanga-hangang punong tanggapan ng kanyang imperyo ng negosyo. Sa animnapu't walo taong gulang, ang visionary magnate ay nakagawa ng isang kahanga-hangang legacy na ginawang isang multinational conglomerate ang isang maliit na negosyo ng pamilya. Ang kanyang mga mata, na dating matalas na parang agila, ngayon ay parang pagod at medyo hindi nakatutok. Napabuntong hininga si Roberto, pinasadahan ng kamay ang kanyang kulay abong buhok. Alam niya na darating ang oras, nawawala ang alaala, ang paminsan-minsang kalituhan, ang mga salitang minsang tinatakasan niya. Itinuro ng lahat ang pagsisimula ng isang labanan na kinatatakutan niya ng higit pa kaysa sa anumang hamon ng korporasyon na naranasan niya, Alzheimer's. Samantala, sa isang eleganteng silid ng pagpupulong ilang palapag sa ibaba, ang kanyang tatlong anak ay nagtipon, nag-uusap sa mahinang boses ngunit may halatang pag-aalala. Si Andres, ang pinakamatanda sa edad na apatnapu't dalawa, ay ang imahe ng isang matagumpay na ehekutibo, palaging walang kapintasan na nakasuot ng mga pinasadyang suit. Namana niya ang pag-iingat at madiskarteng pananaw ng kanyang ama. Hindi na natin ito pwedeng baliwalain, ani Andres, inayos ang manipis niyang salamin. Nawawalan na ng kontrol si tatay. Kung hindi tayo kikilos kaagad, maaaring mawala ang trabaho sa buong buhay. Seryosong tumango si Serena, ang gitnang anak na babae sa tatlumpu't walo taong gulang. Nakilala siya sa kanyang kahusayan at hindi nagkakamali na organisasyon, mga katangiang naging kailangan niya sa pamamahala sa pananalapi ng kumpanya. Sang-ayon ako, Andres, pero kailangan nating mag-ingat. Hindi lang sa negosyo, kundi sa dignidad ni tatay. Si Miguel, ang bunso sa edad na tatlumpu't lima, ay pabalik-balik sa silid, ang kanyang hindi mapakali na enerhiya ay kaibahan sa mas pinipigilang kilos ng kanyang mga kapatid. Sa kabila ng pagiging pinakabata, kinilala si Miguel bilang malikhaing henyo ng pamilya na laging nagdadala ng mga makabagong ideya sa negosyo. Paano kung kausapin na lang natin siya, mungkahi ni Miguel, huminto saglit. Baka naman maiintindihan niya kung ipapaliwanag natin ang concern natin. Umiling si Andres. Alam mo Dad, Mike. Hinding-hindi niya aaminin na kailangan niya ng tulong.
We have to act before it's too late." Nagkatinginan ang tatlong magkakapatid, parang mabigat na ulap ang bigat ng desisyong nakasabit sa kanila. Mahal nila ang kanilang ama at iginagalang ang lahat ng kanyang itinayo, ngunit ang takot na makitang gumuho ang legacy na ito ay mas malakas kaysa sa anumang pag-aalinlangan. "Then it's decided," sabi ni Serena, matatag ang boses ngunit may halong kalungkutan. "We will take control of the company for the good of everyone, including Dad." Habang ang mga bata ay nagsasabwatan, hindi alam na ang kanilang mga intensyon bagamat may magandang layunin ay malapit nang mag-trigger ng isang serye ng mga hindi inaasahang pangyayari. Si Roberto ay nasa kanyang opisina, nalilito sa pag-isip. Tumingin siya sa isang naka-frame na larawan sa kanyang mesa, isang imahe ng mas maligayang panahon kasama ang kanyang yumaong asawa at ang kanilang tatlong anak, mga bata pa. Sumilay ang mapanglaw na ngiti sa kanyang mga labi. "Ah, Margarita," bulong niya sa larawan ng asawa. "Kung narito ka upang makita ang aming mga anak ngayon, napakalakas, napakatalino, ngunit marami pa ring dapat matutunan." Alam ni Roberto na malapit na ang oras. Ang mga unang palatandaan ng sakit ay lumitaw buwan na ang nakalipas, at nilabanan niya ang mga ito ng buong lakas ng kanyang kalooban. Ngunit ngayon, sa pagharap sa realidad ng kanyang kalagayan, napagtanto niyang mayroon siyang huling aral na ituturo sa kanyang mga anak. Pagkatapos ay binuksan niya ang kanyang computer at nagsimulang gumawa ng isang plano. Isang plano na susubok hindi lamang sa mga kasanayan sa negosyo ng kanyang mga anak, kundi pati na rin sa kanilang pagkatao at kakayahang magtulungan bilang isang pamilya. Sa sumunod na mga linggo, pinagmamasdan nina Andres, Serena, at Miguel ng may pag-aalala ang mga pagbabago sa ugali ng kanilang ama. Si Roberto ay tila mas nagambala, kung minsan ay nakakalimutan ang mga pangalan ng matagal nang kasosyo sa negosyo o nakalilitong mga petsa ng mahahalagang pagpupulong. Para sa mga bata, ang bawat paglipas ay isang masakit na kumpirmasyon na ang kanilang desisyon na mamagitan ay kinakailangan. Sa isang partikular na tensyonado na hapon, tumawag si Andres ng emergency meeting kasama ang kanyang mga kapatid. Nagkita sila sa isang maliit at maingat na cafe na malayo sa mga mata ng mga empleyado ng kumpanya. "Hindi na tayo makapaghintay pa," sabi ni Andres, mahina ngunit apurahan ang boses. "Ngayon, halos pumirma si tatay ng kontrata na may mga terminong hindi pabor sa atin. Kung hindi ako nakialam sa huling minuto, milyon-milyon na ang nawala sa atin." Kumunot ang noo ni Serena, halata sa mga mata niya ang pag-aalala. "It's worse than we thought. But how are we going to do this legally? Si Dad naman ang may control." Sa wakas ay nagsalita si Miguel na kanina pa tahimik. I... I think I have an idea. It's not ideal, but it might work." Lumingon sa kanya ang mga nakatatandang kapatid na curious at medyo nangangamba. Si Miguel ay palaging ang pinakamapusok sa kanilang tatlo, ngunit siya rin ang pinakamalikhain sa paghahanap ng mga solusyon sa tila hindi malulutas na mga problema.
Paano kung, nag-aalinlangan na simula ni Miguel, nakumbinsi namin ang lupon na wala na si tatay sa kondisyon na mamuno? Sa kanilang suporta, maaari naming simulan ang isang proseso ng paglipat ng kapangyarihan. Isang matinding katahimikan ang bumalot sa mesa. Ang iminungkahi ni Miguel ay isang corporate coup laban sa sarili nilang ama. Ang ideya ay nag-iwan ng mapait na lasa sa bibig ng lahat, ngunit ang kahalili, walang magawang panonood habang hindi sinasadyang sirain ng kanilang ama ang lahat ng kanyang itinayo, ay tila mas malala pa. Hindi ko gusto ito, sabi ni Serena pagkatapos ng mahabang sandali, ngunit wala akong nakikitang ibang paraan. Saglit na napapikit si Kuya Andres na para bang ang bigat ng mundo ay bumaba sa kanyang balikat. Nang muli niyang buksan ang mga ito, may mabangis na determinasyon sa kanyang titig. Gawin natin, sabi niya. For the sake of the company and for Dad's sake. But we need to be quick and discreet. Sa mga sumunod na araw, isinagawa ng magkapatid ang kanilang plano. Ginamit ni Andres ang kanyang impluwensya para mag-schedule ng isang pambihirang pulong ng lupon. Naghanda si Serena ng isang detalyadong presentasyon na maingat na nagdodokumento sa bawat pagkakataon ng maling pag-ugali ni Roberto. Samantala, si Miguel ay nagtrabaho sa likod ng mga eksena, sinisiyasat ang mga pangunahing miyembro ng board upang makuha ang kanilang suporta. Dumating ang araw ng pagpupulong, puno ng tensyon at pag-asa. Si Roberto, nakakagulat, ay hindi dumalo na nag-aangkin ng isang kagyat na pangako sa labas ng bayan. Ito, akala ng magkapatid, ay nagpadali lang. Mahusay na iniharap ni Andres ang kaso, ang kanyang boses ay nagtataksil lamang ng bahagyang panginginig habang nagsasalita siya tungkol sa mga paghihirap ng kanilang ama. Nagbigay si Serena ng data at mga projection, nagpinta ng malungkot na larawan ng hinaharap ng kumpanya kung walang nagawa. Si Miguel, sa kanyang likas na karisma, ay tumugon sa mga tanong at alalahanin ng mga miyembro ng board na tiniyak sa kanila na magiging maayos ang paglipat at mapoprotektahan ang mga interes ng lahat. Matapos ang ilang oras ng mainit na talakayan, sa wakas ay nakagawa ng desisyon ang board. Sa mabigat na puso, bumoto sila pabor sa paglipat ng kapangyarihan. Si Andres ay hihirangin bilang pansamantalang C E O, kung saan sina Serena at Miguel ang mga pangunahing tungkulin sa pamamahala. Nang matapos ang pagpupulong, natagpuan ng magkapatid ang kanilang sarili na mag-isa sa conference room, may halong ginhawa at guilt sa kanilang mga mukha. Nagawa namin, sabi ni Andres, ang kanyang boses ay mas pagod kaysa sa tagumpay. Tumango si Serena, hindi mahanap ang mga salita. Si Miguel naman ay parang hindi mapakali. Ito ang tama, sabi niya, higit sa kanyang sarili kaysa sa iba. Hindi ba? Bago pa man makasagot ang sinuman ay bumukas ang pinto ng kwarto. Sa gulat nilang tatlo, pumasok si Roberto, ang kanyang mukha ay isang hindi maisip na maskara. Tatay, bulalas ni Serena, napatayo bigla. Akala namin nasa labas ka ng bayan. Ngumiti si Roberto, ngiting hindi umabot sa kanyang mga mata. Change of plans, dear.
It seems came just in time for the big news. Nakakabingi ang sumunod na katahimikan. Nagkatinginan ang magkapatid, bakas sa mga mata nila ang gulat. Paano nila maipapaliwanag ang kanilang ginawa? "Daddy." Panimula ni Andres, medyo nanginginig ang boses. "We can explain. Kaya lang." Nagtaas ng kamay si Roberto, pinatahimik siya. "No need for explanations, Andres. In fact, I have something to show you all." With that, kinuha niya ang isang remote control at binuksan ang malaking screen sa dingding ng conference room. Sa pagtataka ng lahat, lumitaw ang mukha ni Roberto sa screen, ngunit iba itong Roberto. Mas bata, mas masigla, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa matalas na katalinuhan na palaging katangian niya. "Mahal kong mga anak," panimula ni Roberto mula sa screen, "kung pinapanood mo ang video na ito, nangangahulugan ito na ginawa mo ang eksaktong desisyon na inaasahan kong gagawin mo." Sina Andres, Serena, at Miguel ay nagpalitan ng nalilitong mga tingin na hindi maintindihan ang nangyayari. Nagpatuloy ang Roberto sa video. "A few months ago, I noticed the first signs of Alzheimer's. It was a scary moment, I admit. But instead of giving in to fear, I decided to turn it into one final lesson for you." Huminto siya, tumagos ang kanyang tingin kahit sa screen. "Pinalaki ko ang aking mga sintomas, nagpanggap na ang sakit ay mas advanced kaysa sa aktwal na ito ay lahat upang makita kung paano ka tutugon sa ilalim ng presyon." Napatulala ang magkapatid, halo-halong gulat, pagkalito, at unti-unting lumaganap ang pagkakaunawaan sa kanilang mga mukha. "Ang aking layunin ay hindi lamang upang matiyak ang pagpapatuloy ng negosyo," patuloy ni Roberto. "Ito ay upang subukan ang iyong pagkakaisa, upang makita kung ikaw ay may kakayahang magtulungan, kahit na sa ilalim ng pinakamahihirap na kalagayan." Ngumiti siya, isang ngiti na puno ng pagmamalaki at pagmamahal. "At nagulat ka sa akin hindi sa desisyon na kunin ang kontrol, na inaasahan ko kundi sa paraan na nagtulungan kayo para gawin ito." Tinakpan ni Serena ang kanyang bibig gamit ang kanyang mga kamay, nagsimulang mamuo ang mga luha sa kanyang mga mata. Hinayaan ni Miguel ang sarili na mahulog sa isang upuan, natulala. Si Andres ay nanatiling nakatayo, matigas, ang kanyang isipan ay tumatakbo upang iproseso ang lahat ng kanyang naririnig. "Ngayon," patuloy ni Roberto, "ay ang pinakamahalagang bahagi. Bawat isa sa inyo ay magkakaroon ng mga tiyak na responsibilidad sa loob ng kumpanya, ayon sa inyong natatanging kakayahan." Nagsimula siyang magdetalye ng isang detalyadong plano ng succession, na nagtalaga kay Andres ng papel ng C E O, na ginagamit ang kanyang strategic na pananaw at pamumuno. Si Serena ang magiging C E O, na ginagamit ang kanyang kakayahan sa mga numero at masusing atensyon sa detalye. Si Miguel, sa kanyang pagkamalikhain at inobasyon, ay mamumuno sa departamento ng pananaliksik at pagpapaunlad. "Pero may isang kondisyon," sabi ni Roberto na naging seryoso ang tono. "Epektibo ka lang makokontrol kung papatunayan mong malalampasan mo ang mga hamon ng sama-sama."
Sa susunod na anim na buwan, haharap ka sa isang serye ng mga pagsubok, ang iba ay halata, ang iba ay hindi gaanong. Ang iyong kakayahang magtrabaho bilang isang koponan, magtiwala sa bawat isa. Iba pa, at ang pag-unahin ang kabutihan ng pamilya at ng kumpanya kaysa sa personal na ambisyon ay magiging mahalaga. Natapos ang video na nakangiti si Roberto ng matamis. Tandaan, mga anak, ang tunay na pamana na iniiwan ko sa inyo ay hindi ang negosyo, kundi ang pagmamahal at tiwala na mayroon kayo sa isa't isa. Ipinagmamalaki ko kayo. Ngayon ipakita sa akin kung ano ang tunay na kakayahan nyo. Naging itim ang screen, naiwan ang tatlong magkakapatid sa nakatulala na katahimikan. Dahan-dahan silang napalingon sa totoong Roberto, na tahimik na nakatayo sa sulok ng silid, pinagmamasdan ang kanilang mga reaksyon. Daddy. Panimula ni Andres, nabulunan ang boses. Kami hindi namin alam di. Itinaas muli ni Roberto ang kanyang kamay, sa pagkakataong ito ay malumanay. There's no need for apologies, son. Ginawa mo talaga ang dapat mong gawin, given what you believed is true. Lumapit siya, nagniningning ang mga mata niya na may halong saya at pagmamahal. I confess it was interesting observing you over the past few weeks. There were moments when I almost revealed everything, especially when I saw how much you struggling with the decision. Si Serena, na may luha pa rin sa mga mata, ang unang kumilos. Tumawid siya ng kwarto at niyakap ng mahigpit ang ama. Naku Dad, tinakot mo kami ng sobra. Sumama sa yakap si Miguel sabay tawa at iyak. Ikaw ay isang tusong matanda, alam mo yon. Si Andres, na laging pinaka-reserve, ay nag-alinlangan sandali bago sumama sa yakap ng pamilya. Dapat alam ko, bulong niya. Palagi kang nauuna ng isang hakbang. Napangiti si Roberto na ikinulong sa kanyang mga bisig ang kanyang tatlong anak. Siguro, mahinang sabi niya, pero mabilis mo akong naabutan. Nang sa wakas ay naghiwalay na sila, nagkaroon ng bagong sigla sa silid, halo-halong ginhawa, pananabik, at determinasyon. Kaya, sabi ni Miguel, ang kanyang karaniwang sigasig, ano itong mga hamon na kailangan nating harapin? Tumawa si Roberto. Ah, masyado nang masasabi yan, di ba? You'll have to find out for yourselves. Pero masasabi kong magsisimula na ang una. With perfect timing, tumunog ang telepono sa conference room. Sagot ni Andres, nakinig sandali, at saka lumingon sa iba, nanlalaki ang mga mata. Ito ang aming pinakamalaking kliyente, sabi niya. Nagbabanta silang kanselahin ang kontrata maliban kung gumawa kami ng mga makabuluhang pagbabago sa proyekto. Agad na kinuha ni Serena ang kanyang tablet, nagsimulang mag-review ng mga numero. Kailangan nating muling pag-usapan ang mga tuntunin, baka mag-alok ng diskwento. Si Miguel ay nagsusulat na ng mga ideya sa isang notepad. O maaari tayong magharap ng bagong panukala, isang bagay na napakabago na hindi nila maaaring tanggihan.
Buong pagmamalaki ni Roberto habang ang kanyang mga anak ay mabilis na pumasok sa problem-solving mode, bawat isa ay nag-aambag ng kanilang natatanging kakayahan. Alam niyang may darating na mga hamon, mga sandali ng pagdududa, at hindi pagkakasundo, ngunit nakikita ang mga ito ngayon, na nagtutulungan na may isang layunin, natitiyak niyang natutuhan nila ang pinakamahalagang aral. Habang pinag-uusapan ng kanyang mga anak ang mga estratehiya, tahimik na lumabas si Roberto sa silid. Tapos na ang trabaho niya doon. Nasa mabuting kamay ang kinabukasan ng kumpanya, at higit sa lahat, ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Sa labas, muling lumulubog ang araw sa ibabaw ng lungsod, ngunit para sa pamilya ni Roberto, ito ang bukang liwayway ng isang bagong panahon, panahon ng pagtutulungan, pagtitiwala, at pagmamahal na walang kondisyon. At sa huli, nakangiting naisip ni Roberto, noon pa man ay iyon na ang tunay na legacy na gusto niyang iwan. Kung nag-enjoy ka, mangyaring bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. Tignan, malapit ka na.